Magandang, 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 magandang hapon po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay kukuha kami ng buto. Ang kukunin namin buto rito ay ililipat lamang sa maliit na nitso. Tapos na kasi kontrata nito mga kapatid. Tara mga kapatid! Samahan nyo kami kumuha ng buto. Ang pumapalo nga pala mga kapatid is Kapatid Nagiro.
Hirap sa kaliwa.
At ang isang kasama natin is Kapatid na A J. A J! Ayan po. Saka siyempre ang inyong lingkod, it's me. Ayan po si A J, bagong kasapi natin yan.
Dito sa may pag. Di gusto mong pag bumagsak kayo, diretso sa akin.
Di, si A J papaluin mo. Kanan, kanan yan eh.
Kaliwete nga kamo yan.
Hindi, doon si A J gano.
Buka mo to.
Tisingin mo. Kaya mo ba?
Alam na din ako.
O, ganyan. Yung kamay mo, huwag mong ipapalo ha. Ay, ay.
Kuha mo na. Baka mabasag.
Baka mabasag yung lapid ha.
Kaya ako tataka baka mabasag yung nicho eh.
Hindi, habang pinubog, habang binubugbog mo siya, pinupukpok, hawak na A J. Ayan na, nagalaw na. Yun! Ganda, wala nang sinsilin.
Ganito pumukpok ng maso ngayon.
O, ibang, ibang klaseng pukpukan eh.
Ba? Tara na anak ito ah.
Eh, alanganin kasi ang andam nyo. Bata masa pa. Ay mga kapatid, ah, habang ah, tinatanggal ni Kapatid Aguero yung mga nabasag na hollow block, shout out na po tayo.
Bilog na pala yung kabaong.
Shout out po kina Kataris family. Shout out po sa inyong lahat at saka sa lahat ng mga nagpapa-shoutout sa akin, shout out po. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsusuporta sa akin channel mga kapatid. God bless po.
Hello, yung kabaong ni Papa. Oh.
Ikaw ba dadakot, kapatid?
Ha?
Ikaw dadakot?
Abot ko kaya yan?
Oo, dito.
Sige.
Biyak ang kamay ni Di ba na?
Ha?
Biyak ang kamay.
Biyak?
Tumama sa bato.
Patingin? Ayan na buto. Sako, sako, E J.
Hanap ang buto pa.
Ayan na buto ng, ayan na ulo, ang bungo.
Ulo ni Papa.
Ano ni Papa?
Hmm.
Tanggalin mo yung unan.
Sandali.
Yung papalo niya.
Tanggalin mo. Sandali lang, be.
Hmm, dali mo na.
Dali lang, be.
Sandali lang daw. Sige, mamaya mo na damputin yon.
Sandali lang, be. Ano yung buto ni Papa? Ayan ang ulo ni Papa do.
Yan ang ulo ni Papa Do. Ayun o.
Ang puti ng buto.
Hmm.
Mabait yan, tata nyo, no?
Ano. Ayan si Papa Do.
Mabait talaga.
Oh, sa, kasabihan kasi yun eh.
Ayusin mo, do.
Okay na?
Pag maputi raw buto, mabait.
Maputi na.
Hindi ba pwedeng mahila? Ayun, para dito na sa baba.
Ito na pa. Ito mga buto ni Papa.
Ayaw yun.
Hmm.
Huwag mo papahawak niya sa kamay mo ha. May infection ka.
Mga damit pa. Hmm. Ano yan? Ito pa. Oh. Pantalon ni Papa. Five years na Papa.
Yun.
Yan na kapatid.
Sige, sige. Pupunta ko dyan.
Sana kami sa baba. Ayan.
Ayun. Tara mga kapatid, dito na tayo.
Kapatid.
Ah, ito nga pala ang nagpapakuha ng buto. Ito sila kuya. Saka si ate. Tatay, bali tatay ninyo yan. Opo. Sige po.
Yan, meron pang dapat sa atin. Pa, ito, dadakotin ba?
Sa likod.
Ay, mga kapatid, nakipagpalit ako kay kapatid na Arne para makita nyo siya. Namimiss nyo na eh.
Okay, saglit lang pala. Tayo mag-Christmas.
Baka ibas nyo na naman ako eh.
Ah.
Kaya nakipagpalit ako at wala akong gloves, di ako sanay. Nung naka-gloves. Kaya nakipagpalit ako sa sanay. Para di nyo ako i-bash. Laki ng galit sa akin ng mga tay.
Yun.
Parang buo pa, no?
<laughs> Hindi pa, durog-durog na. Buto na lang.
Oo, yung ulo ni Papa. Lipat na.
Maliit na tao lang ano. Payat pa.
Tangkad yan.
Maliliit eh. Oh. Maliliit ang buto.
Ang liit, no?
Tapos payat pa. Kaya ang nilipis.
Yung ulo ni Papa, ano. Dito pala ang ulo.
Higa.
Baka makulang yung buto ni Papa.
<laughs>
Eh, di ba? Bubuo.
Di yan magkukulang. Ultimong daliri, kasama yan, pati kuko.
<laughs> Alay ka.
Ito mga kuko.
Oh!
Mm.
Ayan ang mga kuko.
Mm-mm.
May brief pa. Ayun, pa ayan.
Ang pinaka mula hita hanggang tuhod.
Hita. Ito pa pa, oh! Hita! Hita ni Papa. Ano, maganda na sa vlog yan.
Tapos ito naman yung binti hanggang talampakan.
Binte.
Ah, oh, may medyas. Ah, oh, medyas niya.
Ito yung isa.
May medyas pa.
Nasaan na yung buhay-buhay?
Tapos andito yung kanyang ano,
Agimat.
Gimat.
agimat, andito yan.
Yun, nalaglag na.
Ayun. Po.
Gimat ni Papa.
Ang kanyang nuway-tuway, mga kapatid.
Agimat.
Patingin nga daw.
Yan.
Ah, way to way.
Yung sa tuhod yun, tuhod.
Oh, sa to.
So ayun, wala na po.
Na.
Okay na po.
Na.
Ayun, mga kapatid, ah, amin na po dadalhin doon sa ginawa ni kapatid na Buboy para doon naman ililipat.
Yung bata ni Papa.
Yan.
Ayan na,
May panlagay niya dyan sa ibabaw. Yung lapid na lang.
yung lapida na lang niya.
Lapid ang hindi na ginagamit.
Yung lapidan niya, dala. Yun, ah.
Nako, si kapatid na Buboy po gumawa nito, mga kapatid. Kuha tayo tubig, mga kapatid.
Oh.
Kita buto eh.
Tumama. Kita buto?
Oo. Putol-puto eh. Sabi na ito kapatid.
Kanan ka, kanan.
<laughs> Magalaw ka lang kapatid.
Wala eh, busy-busy yung mga kasama natin eh. Hindi tayo napapansin eh.
Naman.
Ilagay buso mo dyan para tumigas.
Uy! Bakit?
Nadali yan.
Saan?
Pagpalo eh, ipinalo niya yung daliri niya. So ayun mga kapatid, oh. Ah, inaayos na po ni kapatid na Buboy yung pinaka-slab. Hanggang dito na lamang po mga kapatid. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para laging updated sa mga bagong video.